Pwedeng maging automatic na mag-adjust yung presyo ng mga paninda mo sa Amazon. Kung paano yung nangyayari at kung bakit mahalaga yon, yun ang pag-uusapan natin sa video na ito, so huwag kang aalis, okay? Hi, si Coach Jonel po ito, and sa video na ito, ipapakita ko sa inyo yung automatic repricer. So ang ginagawa ng automatic repricer ay ina-adjust niya yung presyo ng mga products ninyo sa Amazon, okay? So bakit mahalagang mag-reprice? Kasi uh, kung maalala nyo dito sa video na ito, so tinukoy ko na yung buy box o yung featured offer ay uh, nagmo-move at isa sa mga ano nun, isa sa mga factors ng moving nun o sa paglipat nun sa iba't ibang sellers ay kung magkano yung presyo mo. So minsan uh, gusto mo makabenta ng mas mabilis, tapos ang gagawin mo is bababaan mo yung presyo mo. Pero actually, uh, pwede mong laruin yung presyo na yan eh. Okay, pwedeng kunyari nakita mo na yung mga kalaban mo, yung mga ibang seller dyan sa listing eh ano, nagtataasan ng presyo. So pwede mo itaas yung presyo mo para mas lumaki yung kita mo. Tapos kung gusto mo naman na ano na parang mas mabilis ka makabenta sa kanila, so pwede mo ibagsak yung presyo. Ngayon, ang Amazon ay may automatic na repricer. Anong ginagawa niyan? So automatic niyang tinataas yung presyo kung kailangan, automatic niyang binababa yung presyo kung kailangan. Ibig sabihin, kung uh, nagtataasan yung presyo or kunyari wala ka ng ibang kalaban, syempre, pwede mo itaas yung presyo mo. Tapos pwede ka mas kumita ng mas malaki. Tapos kung ano, gusto mo makuha lang yung buy box, so automatic din na ibababa yung presyo para makuha mo rin yung buy box. Nang hindi ka napupunta sa inventory na mano-mano kang mag, ano, magpapalit ng presyo. Kasi ano eh, okay, okay pa yun kung konti pa yung inventory mo eh, kung konti pa lang yung products mo. Pero pagka dumating ka na sa daan-daang products, kunyari, kahit nga fifty o thirty lang eh, parang nagiging hassle na natignan isa-isa yung presyo ng mga yan, tas i-adjust mo sila ng mano-mano. Diba? Yun ay kung gusto mo mag-reprice, okay? So, yung repricing kasi is mostly to get the buy box. Okay? So, again, panoorin mo yung sinabi kong video kanina uh, para maintindihan mo yung buy box kasi mahalaga yan, okay? So, panoorin mo yung pagkatapos nito. So, punta na tayo dito sa screen ko para ma-explain ko sa inyo ng mas uh, maigi, okay? So, dito, ayan, uh, dito sa menu. So, makita mo pricing tapos automate pricing, okay? So, pag-click ko ng automate pricing, makikita nyo na ano, na yan. So, may pricing rules. Okay? So, dito, meron ng mga automatic na nakalagay dyan. Pero ang ano, sinasuggest ko ay gumawa kayo ng sarili ninyong rules, okay? Para ano, para mas maging maayos at alam nyo kung ano yung nangyayari. So, yan, ang unang-una nyong gagawin ay select the marketplace. So, yan, pag click nyo yan, so makikita nyo yung mga iba't ibang marketplace. So, pwede nyo i-adjust yung mga products ninyo dyan, okay? So, sabi dito, uh, sorry, pero currently ngayon nire-record ko tong video. So, nag-ano sila, nag-update sila. So, wala yung U S. So, try ko i-refresh, okay? Tingnan natin kung lalabas yung United States. Kung wala pa rin, then uh, sorry po, okay? Ayan, so wala pa rin. Pero usually, maging available yung U S dito, okay? So, search natin. Try natin dito, ayan. U S. Ayan.
So, wala pa rin. So, nag-update lang yung ano, yung Amazon. Pero ang piliin nyo dito ay United States, okay? Kasi kung sa U S kayo magbebenta, dapat United States nag-a-apply yung ano, yung pricing rule. Okay? So, yan. I-ano natin dito, okay? Click natin to. Pero same steps lang naman. So, click natin dito kung gagawa kayo ng pricing rule, okay? Click nyo yan. Okay, explain ko. So, what type of rule do you want to create? Okay? So, ayan. Makita nyo na may iba-ibang choices. So, pagka-competitive featured offer, ibig sabihin, ang basehan ng pag-adjust ng presyo, yung trigger niya, okay, yung uh, magses yung kumbaga yung ano, yung uh, magiging switch niya ay yung competitive featured offer. Ibig sabihin, kung ano yung presyo nung nasa buy box, nung current uh, yung current price dun sa buy box, okay? Tapos, uh, competitive lowest price, okay? So, ibig sabihin niyan ay ano, parang ang magiging basehan ay kung ano yung uh, ano, kung ano yung mga parang pababaan ng presyo, parang ganun yung dating, okay? So, yung presyo niyan ay magbabase doon sa pinakamababa yung presyo na kino-consider ng Amazon na competitive. So, kunyari kung F B M yung pinakamababa yung presyo, tapos palagay ng Amazon ay competitive yung price na yon. So, yun yung magiging trigger. Okay, yun yung trigger. Ang ano ko dito, ang sinasuggest ko rito, hindi ko na-explain lahat, pero uh, ang sinasuggest ko pagdating sa online arbitrage and wholesale ay itong competitive featured offer. So, kung ano yung presyo dun sa buy box, kung ano yung current na price, kung ano yung featured offered price, so yun yung magiging basehan. Okay, mamaya may maiintindihan niyo kung bakit, okay? So, ito rin, uh, maganda naman to sa mga ano, wholesale or private label, itong based on sales units. Ibig sabihin, kunyari, uh, pwede mong iset na after ng ano, X amount of units, tataas ko yung presyo. Parang ganon. So, kunyari, uh, maganda sa mga private label kasi, kunyari, uh, meron ka isang daang units, uh, kunyari, ito na lang, okay? Kunyari, sa'yo to, tapos uh, meron ka isang daang units nito. So, pwedeng, ano, sa umpisa, magsimula ka sa mababang presyo para makapag-rank ka, parang ganon. Tapos, uh, kunyari, pagkatapos ng ano, twenty units, yung first twenty units, promo muna para makilala yung product, five dollars muna. Tapos, after ng twenty units, so unit twenty-one to fifty, pwedeng itaas ko na siya sa ten dollars, di ba? Tapos, unit uh, fifty-one to one hundred, itataas ko na siya sa twenty dollars. Parang pwede yan. Yun yung uh, based on sales units, okay? Pero for online arbitrage saka wholesale, uh, dito tayo sa ano, featured offer, okay? Tapos, name your rule. Uh, name it anything, you know, uh, kahit ano. Kunyari, Jonel's Law na lang ako, okay? Uh, yan, Jonel's Law. Okay, pwede naman kahit ano yung itawag nyo, okay lang naman. Okay?
Tapos, ayan pala, may United States na pala dito eh. Ayan. So, kanina wala dun sa drop down. Ayan. I-select na natin yung United States dito. Ayan, di ba? So, dito, okay, stay below the featured offer price by a specified, ayan, by a specified amount. So, ibig yan sabihin, kung ano yung presyo sa buy box ngayon, kunyari twenty dollars siya ngayon, ibaba, mas mababa dun yung magiging presyo mo. 'Di ba? Again, sa buy box, kung, pinano- kung papanoorin niyo mamaya yung video na sinabi kong panoorin niyo tungkol sa buy box. So, mahalaga na mas mababa yung presyo mo. Mas mababa yung presyo mo, mas makukuha mo yung buy box. So, kunyari, twenty dollars siya. Pagka, ano, yan ang in-specify mo, so bababaan niya, mas mababa siya sa twenty. Ito yung ano, tip ko by cents lang, okay? zero point zero one. Yan yung tip ko. Ibig sabihin, kung twenty dollars yung current buy box price, ibababa niya to nineteen ninety-nine. Tapos, uh, may <laughs> repricer. Kung may repricer din yung mga kasabay mo dun sa listing, so, ang mangyayari is, ano, bababa rin ng nineteen ninety-eight, tapos uh, nineteen ninety-seven, nineteen ninety-six, kaya pababa ng pababa, hanggang ma-hit mo yung bottom price mo, yung minimum price mo. So, yun, yun ang nangyayari, okay, pag lahat kayo naka-reprice, okay? Ang tawag dyan, price wars. So, imbis na ang gawin ng Amazon ay unti-unti na ibababa, okay? So, kung marami kayo na ginagamit yung same na rules, parang pwedeng ibagsak na agad ng Amazon dun sa minimum. Yun ang downside ng repricing na to. Okay? Pwedeng bumagsak na kaagad yung presyo mo ng malakihan. Parang itotodo niya na kaagad. Nangyayari yan, okay? So, kaya meron tayong mga third party na mga repricer, yung mga may bayad. Kasi yung mga may A I, parang, ewan ko paano yung gumagana, pero parang, parang tinitignan siguro na, nag-observe siguro sila kung ano yung best na price, parang ganon. Pero kung Amazon na repricer, so libre siya, pero at the same time, yun ang pwede mangyari. Pwedeng, kunyari, minimum price na nilagay mo ay fifteen dollars, tapos yung presyo mo talaga ay twenty. Pwedeng imbis na unti-unti siyang bumaba, pwedeng fifteen dollars na siya kaagad. Parang ganon. So, malaki kaagad, <laughs> di ba? So, yun naman yung disadvantage nito, okay? So, yan, okay. Uh, mamaya explain ko pa ng mas maayos yan, okay? Dito, uh, all offers on Amazon for the same A S I N and condition. So, hindi ko to pipiliin kasi lahat kalaban ko dito. Okay? Ang pipiliin ko ay specific types of orders. Tapos, only offers with the same fulfillment method. Yan, yan yung isa-select ko na recommended ko lang ha. Kung gusto nyo gawin yung iba, okay lang. Okay? Again, these are just my recommendations. Okay? Hindi ko sinasabi na ito yung best, kundi ito lang yung nakasanayan ko. Ito yung ano, explain ko kung bakit. Okay? Kasi kung F B A ka, okay, mas pa, mas pabor kasi yung Amazon kung F B A uh, yung product pagdating sa buy box allocation, yung kung kanino yung buy box. So, hindi mo kalaban yung mga F B M kung F B A ka. So, bakit ka makikipaglaban sa kanila? 'Di ba? Kasi pwedeng mas mababa yung mga presyo nila, hindi mo sila kalaban eh. So, wag ka nang lumaban sa kanila, kaya same fulfillment method. Kung F B A yung product mo, F B A lang yung ano yun, yung parang kakalabanin mo ng presyo. So, yan yung nire-recommend ko dahil doon. Kasi hindi mo naman kalaban yung F B M eh. So, kung, kung ano, kung napanood mo na lahat ng videos ko, magde-decide ka na F B A ka, hindi mo kalaban yung F B M, okay? So, siguro ma-explain ko yan ng in more detail sa ibang video, okay? Pero I hope I, I get my I got my point across dito dahil uh, mahalaga yan, okay? So, same fulfillment method lang yung piliin natin, no? Offers with the same fulfillment method, okay? Tapos, uh, next dito, okay? So, do you also want to compare with prices that are outside Amazon? Wag. Okay? Kasi ang ginagawa niyan, titignan niya yung presyo ng ibang store. Tapos, kung mas mababa doon, doon niya ima-match. Parang price matching. So, syempre ikaw na nag-online arbitrage at wholesale, natural mas mura yan sa ibang store. Diba? Natural mas mahal to sa Amazon. So, pag sinet mo yan, pag niyes mo yan, pwedeng malugi ka, pwedeng ibagsak niya yan dun sa presyo ng kung magkano mo binili yung product. At hindi lang wala kang tutubuin, kundi malulugi ka. Kasi minus fees eh. Okay, so wag mong gagawin yan, okay? Kung ayaw masira ang buhay mo, wag mong gagawin yan. Kaya nga Duterte, di ba? So no, okay? Wag yan. Hayaan mo yan, kahit nag-red pa yan, wag yan. Okay? Kasi malulugi ka pag yes yan. Okay? So, do you want to continue repricing if you update your price elsewhere in Seller Central? So, ako, usually I just leave it at default. Ibig sabihin, kasi pwede mong palitan yung presyo kung, kung napanood yung inventory ano, part nitong series na to, uh, yung video about doon. So, makita niya na may place doon na mano-mano mong pwedeng palitan yung presyo, di ba? So, pagka no, I want to pause repricing. So, pag pinalitan mo ng mano-mano yung presyo na yun, titigil yung repricing. Ako, ini iniiwan ko lang siya uh, kasi ako parang bahala na yung repricer dyan. Parang ganon. So, siguro kayo, mas magugustuhan nyo yung no. Kasi kung gusto nyo magmano-manong mag-reprice, parang titigil yung repricer. Kaya ka nga nagmano-mano nagpalit, di ba? So, may sense din na i-no siya. Okay? So, again, pag no, uh, pag, pinag, pag binago mo yung presyo ng product mo sa inventory mano-mano, titigil yung repricing. Pag yes, ibig sabihin, kahit pag binago mo yung price na yon, parang i-override siya nung repricer. Okay? Yung repricer pa rin yung masusunod. Okay? So, you know, ako lang, ito lang ginagawa ko kasi pag sinet ko na yung price, minimum price, parang hinahayaan ko na. Okay? Unless yung client sasabihin niya na, pwede mo bang i-reprice to ng ganito? So, doon lang ako mag-i-step in, babaguhin ko to. Tapos, uh, papalitan ko yung parang price nun. Tapos, kaya, di bale na yung ano, di bale na yung parang repricer, di ba? So, yan. Tapos, save and exit. So, magkakaroon ka ng bagong rule. Okay? So, hindi ko siya sa-save again dahil hindi ko to account. Okay? Pero pag sinave and exit mo siya, ang mangyayari ay uh, dito.
So, makakita ka ng Jonel's Law dito, okay? Diyan. Okay, makakita ka dyan ng Jonel's Law. Tapos, yun ang i-click mo, yung edit S K Us. Okay? So, uh, ito na lang i-click ko ah, kasi pareho lang din naman yung mangyayari. Okay? So, i-click mo yan, yung edit S K Us na yan. Okay? Ah, wala akong access. So, sorry, wala akong access, I guess. So, limited yung access ko rito. But anyways, uh, yun nga, pag clinic mo yung edit S K Us na yan, uh, yung mga active mo na inventory, ibig sabihin yung mga inventory mo na bumebenta na, okay? So, uh, pwede mo silang iselect. Okay? Uh, sorry kung wala na akong visual dito, okay? Uh, pero makikita mo yung ibig ko sabihin pag pumunta ka sa'yo, sa Seller Central mo. So, pwede mo silang iselect. Yung mga active na, as soon as active na yung inventory na pinadala mo sa Amazon, makikita mo sila sa listahan. Tapos, may makikita kang minimum and maximum price. Okay? So, sa minimum price, dun mo ilagay yung, ano, yung pinakamurang price na gusto mong ibenta yung product mo. Uh, ganito na lang, example, okay? Kunyari yung product ko na gusto, kunyari ito, uh, ano, uh, gusto kong ibenta siya ng between fifteen to thirty dollars, okay? Kasi sa fifteen dollars, enough yun na may kikitain ako na kahit konti para makuha ko yung buy box. Di ba na at least mabebenta ko siya kaagad kaysa yung maghihintay siya tapos hindi siya bebenta kaagad. So, kunyari fifteen dollars yung minimum, tapos thirty dollars yung maximum, okay? So, fifteen to thirty dollars yung range na isa-set ko. Ibig sabihin ng minimum price, pagka kailangan niyang magbagsak ng price, pag nahit na niya yung minimum price, hindi na siya bababa ron. Hanggang fifteen dollars lang siya. Mahirap kasi kung wala. Parang pwede niyang i-zero yan eh. 'Di ba? So, lagyan mo siya ng minimum price, okay? Tapos, uh, makikita niyo dun sa side, sa side niya na ano, na parang actions, parang ganon. So, piliin mo yung ano, yung uh, rule na ginawa mo. So, piliin mo siya, tapos uh, yun, mag-a-apply na yung rule na ginawa mo pagka ano, pagka in-apply mo yung rule na yun. Sorry po, ah, hindi ko mapakita eh. Wala akong access dito eh. So, hindi ko naman pwedeng gamitin yung mga ibang accounts dahil uh, ayaw na nung kliyente na ano, na gamitin ko yung account niya sa ganito. So, sorry po. Sorry po talaga. Uh, siguro tatry ko in the future. Uh, balikan natin tong ano na to, tong video na to. Pero anong mangyayari after? Okay? So, mangyayari is ano, yun nga, uh, magugulat ka na lang <laughs> na bumagsak na sa minimum yung presyo ng product mo. Pagka nagre-repricer din lahat, parang ibabagsak na yan ng todo. So, minsan masakit kasi automatic minimum kita na yung mangyayari. Pero you know, that's what happens. So, itataas din naman yung product doon sa maximum pag wala ka ng kalaban. So, yun. Um, <laughs> Maraming mga A I options dyan, pero kung nagsisimula ka pa lang at di malaki yung budget mo at willing ka na mag-take ng lower na profits para lang makabenta ka ng mas mabilis. So, yan, uh, gumamit ka ng repricer. Okay? So, yun. I hope nakatulong sa inyo tong video na ito. Uh, kung nakatulong ito sa inyo, uh, huwag niyo kalimutang mag-like. Tapos, kung meron kayo request ng mga content, uh, may tanong kayo, so ilagay niyo sa ibaba. Tapos, huwag niyo rin kalimutang mag-subscribe para makita niyo yung mga future videos ko dahil marami pa ako ituturo. And panoorin niyo rin yung mga last videos ko na nagawa ko na para matuto kayo ng lahat. Okay? Uh, meron din ako mga services and uh, meron ako Facebook group. So, tingnan nyo rin sa link sa ibaba. Mag-join kayo sa Facebook group, ah, ano, uh, libre lang naman. Tapos, uh, magtuturo ako doon ng live once a week. Uh, sa ngayon, at the time of recording. So, pwedeng panoorin mo to next year. Tapos, uh, iba na. So, mas marami na akong binibigay. So, tingnan natin, okay? So, yun. Sumali ka sa group. Libre lang, okay? So, tapos, uh, yun nga, yung mga services ko, nagtumutulong ako sa mga sellers na, ano, na mapalaking store nila, naghanap ng product, kaya nagmamanage ako ng store. So, yun. Kung gusto mo magpa-manage or gusto mo ng tulong maghanap ng products, andyan sa baba yung link. Okay? Maraming salamat po. Si Coach Jonel po ito and I will see you next video. Bye!